Naglalaho sa malabong liwanag ng humanghangos na poste sa eskinita ng Sitio Sagrada ang kaluskos ng plastik at kalderong binibitbit ng mga nagkukursunadang vendor na pauwi. Ngunit sa pagitan ng makipot na pader na nabalutan ng lumot at graffiti ay naroon si Mang Ruel, balbas sarado, gusgusin, nanginginig sa lamig at gutom, nakasandal sa basurahang pinababayaan ng barangay. 7 buwan na siyang palaboy mula nang gumuho ang pagawaan at mamatay ang misis sa sunog na hindi nayari ng kumpanyang pinagsilbihan ng 3 dekada. Kaya sa bawat talsik ng ulan sa bubong ng barong-barong, nagbibilang siya ng bangungot habang umuuntog ang alingasaw ng kusot na ginamit na pamunas sa kapitbahay. Nang gabing iyon, alas 10 pasado, sumirit ang sigaw ng isang dalagitang nahablugan ng pitakang nylon sa kanto. Kumaripas ng takbo ang batang magnanakaw sa loob ng masikip na pasilyo. Sinabayan ng maputlang liwanag ng flashlight nina Tanod Greg at Tanod Rogan, bagong salta sa watchman team na kilalang gahaman sa kota tuwing may nahuhuling isusuko sa presinto para magkapangalan. Sa bilis ng pangyayari, napadpad ang batang snatcher sa likuran. Itinapon ang wallet sa tukod ng mga karton at naglaho sa labirinto ng bubong. Naiwan si Mang Ruel na pupungas-pungas pa, hawak ang tumilapon sa kanyang paanan na pulang pitaka. Hindi pa man niya naunawaan, dumagundong na ang yabag ng dalawang tanod. Sinunggaban siya, walang tanong-tanong, isinubsob sa basurahan, inundayan ng baton at hinalukipkip ang braso na tila wala nang bukas habang dumadapo sa paligid ang mga usiserong kapitbahay na sanay ng manood ng karahasan na parang palabas sa hating gabi.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, paki-comment naman sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood. At kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like, i-hit ang subscribe button, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"Magnanakaw ka ha?" sigaw ni Greg, nalalasahan pa ang gin na tinuma sa tindahan. "Salot sa barangay," sigaw ni Rogan sabay hampas ng pamalo sa tagiliran ni Roel. Humihiwa ang kirot sa butot balat, sumisingit sa hangin ang impit na hiyaw na natutunaw sa mahiyain niyang pag-atras ng kamay para ipagtanggol ang ulo. Ngunit nabigatan pa iyon ng sapak sa batok, dahilan upang gumulong siya sa putikan at dumapo sa patong-patong na sako ng basurang may bahid na bulok na gulay. Sa di kalayuan, namumugto ang mata nina Maris at Tonyo, mga tindera ng lugaw. Gustong sumigaw, ngunit natatakot na madamay. Sa gitna ng halakhakan ng ilang tambay, pinulot ni Rogan ang pitaka. Sumilip sa laman, walang laman kundi isang gusot na ID, isang lumang litrato ng batang babae na may graduation cap at isang punit na medical prescription. Inismiran niya iyon, inihagis kay Greg at muling itinayo si Roel upang pusasan.
Habang nilalagyan ng posas, kumakaluskos ang papalapit na SUV. May plakang pula. Bumukas ang pinto at bumaba ang maputing babaeng nakaitim na blazer, naka-ponytail, may kasamang dalawang lalaki na nakasuot na uniporming may logo ng Department of Justice. "Ano tong nangyayari?" singal niya, itinaas ang ID lanyard na nakasabit sa leeg. Attorney Gia de los Reyes, Undersecretary ng DOJ at pinuno ng Task Force sa Labor Compensation. Natigilan ang tanod, nag-snap si Greg sa posisyon, ngunit hindi agad nakakibo. Lumapit si Attorney Gia, inabot ang ID na nalaglag, sinipat, kumunot ang noo. Pangalan, Eng Roel M. Daguio, Site Safety Head, Mega Steel Construction, ID number series 513A. Tinanggal na sa payroll pagkatapos ng sunog sa Valderrama Plant. Napasinghap ang ilang kapitbahay, kumalat na kasi noon ang balita na naghain ng DOLE ng kaso sa Mega Steel dahil hindi binayaran ng benepisyo ng mga biktima. "Kilala ko to," dugtong ni Gia. "Isa siya sa mga complainant na dapat kong dalawin bukas, pero hindi nagpapakita sa hearing." Pumintig ang mata ni Roel. Tumingin sa abogada, naluluha. "Pasensya na, ma'am, wala po akong pamasahe papuntang Manila." Natigilan si Greg, nanginginig ang kamay, pero sumingit si Rogan. "Ma'am, nahuli po naming nangnanakaw." Ngunit tinuplaan siya ni Gia ng titig na parang yelong bumalot sa gabi. Kinuha niya ang baton na hawak ni Rogan. Itinapat sa ilaw, nakita ang dugong nakapahid. "Public officer kayo, barangay tanod. Alam niyo bang may Anti-Torture Act?" May kaluskos ng cellphone camera. Nakita ni Greg si Maris na nagbe-video. Sunod-sunod na rin ang flash ng iba, nagsulputan sa bintana. Nailang bitan sila, trending na naman sigurong bukas. "Ma'am, sumunod lang kami sa report," katwari ni Greg, pero inunahan siya ni Gia. "Report daw? May filed blotter ba? May element of theft ba? May witness ba? Due process. Narinig niyo na yan?" Walang nakasagot.
Dumating ang police mobile, sinenyasan ni Gia. Kinausap niya ang hepe sa radyo. Inutusan na i-turn over ang dalawang tanod para sa inquest sa fiskal dahil sa violation ng RA 9745 at physical injuries. Halos mabitawan ni Greg ang baton. Nagkulay abo ang labi ni Rogan. Samantala, tinulungang tumayo si Rowell ng assistant ni Gia. Dumugo ang kilay, nangingibabaw ang pasa sa braso, ngunit bakas ang pag-asa. Kinamayan siya ng undersecretary. "Engineer Rowell, sa utos ng korte, kailangan niyong dumalo bukas dahil i-release na ang partial settlement."
May dagdag pa kong balita. Ipinasara na ang plant at binarnishi ang ari-arian para bayaran ng lahat ng benepisyo nyo. Gumuhit ang luha sa pisngi ni Rowell. Hindi alam kung uunahin ang sakit ng katawan o tuwa na sa wakas may hustisyang sisikat. "Salamat po," garalgal niyang tugon. "Para to sa pagpapagamot sa anak kong may leukemia." Sa di kalayuan, nag-flash ang memorya nina Maris at Tonyo na minsang bumili ng lugaw si Rowell para sa batang ubuhin, sabay pakiusap na utang muna. Ngayoy nauunawaan nila lahat. Sa loob ng 5 minuto, nag-iba ang ihip ng hangin. Mula sa pagiging pulubi ay naging suparator ng kaso. Habang ang dalawang nagmamalaking tanod ay napusasan din, nakayuko, dinadaanan ng mapanuyang tingin ng mga kapitbahay. Alingawngaw ang sirena, naiwan ng kumpol ng tao na gulat pa rin, at si Ruel ay isinakay sa sasakyang may logo ng DOJ, may kasamang nurse para paunang gamutan. Sa mismong eskinita kung saan kanina ay pumain lang ang murahan at hampasan, ngayon ay may naka-script na gawing safe zone. Iniutos ni Gia sa barangay chairman na dumating na nag-aapuhap ng hininga na maglagay ng CCTV at maglunsad ng human rights seminar para sa mga tanod. Sa social media, nag-umapaw ang video, "Tanod, nanakit ng pulubi, pero pulubi pala ay safety engineer na biktima ng kumpanyang hindi nagbayad." Sa comment section, may galit, may awa, may humihingi ng pagbabago. Subalit higit sa lahat, may larawan ng isang lalaking maningas ang mata, may sugat sa pisngi ngunit nakatanaw sa hulma ng bagong umaga. Hindi na siya titingnan bilang kaladkarin sa iskinita, kundi bilang tao, may pangalan, may binabayarang dugo, may karapatang igalang. Sa likod ng police light, bago sumara ang pinto, pinisil ni Gia ang balikat niya at humaplos ng, "Lalaban tayo hanggang dulo." At sa tapat ng pader na may graffiti na OMG kanina, may bagong letra sa spray paint kinaumagahan, gawa ng hindi nagpakilalang kabataan. Karapatang tao, hindi basura. Sa ganitong guhit, nagsimulang tumahimik ang gabi sa Sitio Sagrada, sapagkat sa bawat pamalo ng abuso na nabunot, may ID ng pagkatao na handang umigting, kumayatad ng katotohanan at dumurog sa kadilimang minamaliit ang halaga ng buhay ng isang taong nahulog sa gilid, ngunit may uniporme ng dangal na hindi dapat natitibag.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Anong aral ang inyong napulot? Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko dahil ang suporta niyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga para sa bago nating kwento.